Wala na.
You what's up, mga kabunog, for today's video, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, panibagong video, panibagong vlog, mga kabunog. So ayan. So mga kabunog, naman ako and follow my page, mga kabunog din.
Lechon eh, bro,
Paki-share naman po ako sa mga video, mga kabunog, para updated po kayo sa aking mga video, mga kabunog. Siyempre, mga kabunog, subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Bunog Official Vlog. So ayan, mga kabunog. Yan, mga kabunog, oh, napakasarap po ng lechon, mga kabunog. Oh. Nakanga ang ulo. <laughs> Has, grabe talaga, mga kabunog. Kung nakikita, mga kabunog, oh, naman. Oh, sos. Sino ko yung panit, mga kabunog. Sarap talaga. Kung nakikita nyo lang, oh, naman.
Yan po yung may-ari ng lechon.
Inabot na nga po yung order ng babae at yan naman po ang may-ari ng lechon, mga kabunog. Okay na okay, mga kabunog. Yan oh. So, grabe.
Malasa talaga. Napakasarap oh. Napakasarap oh. Kita mo naman.
Ito gipagluto, wag paghilaw, makikita ng mga kabunog. Oh, sino kay panit oh, crispy kay ba? Oh, kita, sus, grabe lami kay na, mga kabunog, kay nangingagi, mga kabunog. Order ko na, kabunog, grabe lami ali kay lagi, mga kabunog lagi. Saya dili gyud mo sayang imong 900 ba, kay 900 man ang kuan na gud kaning order na ba, pero perting lami, sulit kayo, grabe. Kung makita ka, oh, tanay king, oh, sus. Alam, naghiwa, shout out day sa mga naghiwa, mga tindero ng lechon na day, lami kayo. Ah. Oh, tanaw. Oh, sus. Grabe sinaw kayo ah. Kita lang nimo, mga kabunog. Mga kabunog, oh, nakangangang ulo, mga kabunog. Perting lami ang mga kabunog. Sus, lami kayo. Oh. Kana mo na, mga kabunog, na mga Bisaya pa na sila, mga kabunog. Kanang na mga nagtinda ng mga kabunog taga walang buko kabalog harapita. Pero usami siguro to, mga kabunog. Hulog ba. Nga na mga kabunog, muna na sila mo lechon, mga kabunog. Kanang lechon na bunog, dire ra po na makita sa mga lugar dire sa may Golden Horizon pabahay, mga kabunog. So iyan, ang kikita nga oh. So iyan. Oh, ba? Sus, lagi tadtad gitadtad.
Sarap ng lechon.
Lamia kayo. Grabe. Sakto mo pagkaluto ng mga bunogod. Ito nga, ano, napas bani, nangayo, oh. Sus. Kasi bani mo, wala na sa, kung anong, kuan ba kay, nagtakam siya sa litson niya. Ay, may kwartas bani.
Lechon overload oh.
<laughs>
Lechon overload oh. Kita mo na, kung si Diwata, overload yung ano niya. Pare, Ito, lechon overload.
Wala dyan. Overload sa lamas.